Michael Dasmariñas, sinapit ang malungkot na pangyayari sa gitna ng kanyang laban. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mga susunod pa naming videos. Bilang mga Pilipinong tagahanga ng boxing at ng mga Pilipinong boksingero, ito ay isang napakalungkot na balita. Kamakailan lamang, kinapos ang ating former world challenger na si Michael Dasmariñas sa laban kontra kay Elijah Pierce sa Amerika. Sa naging laban ni Dasmariñas, masasabi nating sayang ito dahil agad niyang napabagsak si Pierce sa unang round pa lang at lumamang pa sa puntos sa mga sumunod na rounds. Subalit, hindi na niya naipagpatuloy ang momentum dahil kinapos siya sa huling bahagi ng laban. Sa round 9, sunod-sunod ang mga matitinding atake ni Pierce sa kanyang katawan at dalawang beses siyang napabagsak. Dito, tuluyan nang nakuha ni Pierce ang titulong UIW International Featherweight Belt via 9th round knockout. Sa ibang boxing balita, muling gumawa ng ingay si Sebastian Fundora matapos talunin ang Australian superstar na si Tim Tszyu. Matapos ang panalong ito, matapang niyang sinabi na ang gusto niya ay isang unification fight laban sa undefeated Junior Middleweight Champion na si Bakhram Murtazaliev. Magiging magandang laban ito kung matutuloy dahil noong nakaraang taon, tinalo ni Bakhram si Tim Tszyu. Ngunit kung ikukumpara, mas dominante ang panalo ni Fundora via third round knockout kumpara kay Bakhram. Sa ngayon, ang posibleng magtapat ay sina Fundora at Bakhram sa 154-pound junior middleweight division, isang tunay na bakbakan. Maliban dito, sinabi rin ni Fundora na kung sakaling hindi matuloy ang laban nila ni Bakhram, bukas pa rin siya sa posibilidad na labanan ang mananalo sa AW Junior Middleweight World Title Fight sa pagitan ni Alexander Zayas at George Garcia. Anya, ang layunin niya ay magkaroon ng unification fight at sakupin ang buong dibisyon. Samantala, ang gustong makalaban ng kasalukuyang UZW at The Ring Magazine Junior World Champion na si Teofimo Lopez ay si Shakur Stevenson, ang undefeated IBF Lightweight Champion. Dahil sa impormasyong nakarating kay Stevenson, agad siyang kumasa sa hamon ni Lopez. Ayon kay Stevenson, kailangan lamang nilang pag-usapan ang mga detalye at makapirma ng kontrata para magkaroon ng opisyal na pahayag ukol sa inaabangang mega showdown. Dagdag pa niya, ito na ang pagkakataon upang muling buhayin at pag-alabin ang mundo ng boxing. Galing pa sa isang dominanteng panalo si Stevenson laban sa Mexican challenger na si William Zepeda, kung saan nanalo siya via lopsided unanimous decision 2 linggo na ang nakaraan. Dahil dito, patuloy siyang hinahangaan, hindi lamang sa kanyang depensa, kundi pati na rin sa galing sa galaw at estratehiya sa loob ng ring. Hanggang dito na lang mga kaboxing balita. Kita-kits ulit tayo sa susunod na update. Huwag kalimutang mag-subscribe.